Okay, simulan po natin kay Kagawad Benny Antonio. Okay, acknowledge po natin yung presence ng ating mga health center na narito. Okay, palakpakan po natin sila, yung ating mga kasama ngayon.
Ma'am, dito kaya kayo sa unahan.
Ang Rosario Health Center po, narito po silang lahat. Okay.
Baka kayo masagasaan dyan.
At andito rin po ang ating mga giting ng Pasig. Okay. Ngayon po, ay para po sa Kagawad Benny Antonio sa kanya pong pagbati at pananalita. Palakpakan naman po natin!
Hello! Oh, buhay na buhay ah. Unang-una, magandang araw sa ating lahat. Siyempre, alam naman natin na basta gawin lang po natin ang ating mga trabaho, gampanan lang po natin kung ano man po yung ating pinangakong trabaho. Yun lang po, sa mga health center po, magandang umaga po sa ating lahat. Pinahatid po ni ating Kapitan, Eli, siyempre po, kahit pa paano, ay pinag-iingat po ang inyong mga katawan, lalo-lalo na po sa ating mga trabaho na sundin po natin kung ano yung nararapat, lalo-lalo na sa ating mga trabaho, gampanan po natin. Huwag po tayo magpabaya. At siyempre po, antayin na lang po natin ang susunod na mga kabanata.
Ating mga trabaho.
Pero sana po, diretso lang po. Basta tuloy-tuloy lang po tayo. Medyo na ano po tayo, pero darating din naman ang panahon. Yung tamang araw, tamang oras, antayin na lang po natin. At maging totoo lang tayo sa ating sarili, gampanan natin ang ating mga sinumpaan, lalo-lalo na ating trabaho, na huwag tayong pabaya. Magtulungan tayo. Sana tayo-tayo pa rin ang magkakasama. Magandang umaga po sa ating lahat.
Salamat po, Kagawad Benny Antonio. Ngayon naman po, ating Kagawad Gray, at Kagawad Karen Cruz.
Hello, good morning po sa lahat na, ay, ayun, ayun. Thank you, thank you. Hindi ko concert ngayon. Char. Ayan, magandang umaga po, syempre po, OIC, mga kagawad, sa mga taga Super Health Center po, at syempre, sa mga minamahal po, sa mga bisita na rin po na naririto ngayon, at syempre sa mga minamahal po naming empleyado. Malapit na po ang December, no? Tulad nga po, nakita nyo naman nung nakaraang session namin, hindi po nagkaroon ng conflict, naging smooth po yung pag-uusap. Ito po ay patunay, no, na tayo po ay nakikiisa kay OIC at sa kanya pong hangarin na Para po sa ating barangay. Suportahan lang po natin, magkaisa po tayo, lalo na po ngayon magpapasko. Unahin po natin ang kabutihan po ng ating puso. Yeah, pag-ibig, kahit wala ko niyan. Char! Wala, wala. Eme lang po yan, eme lang. At ayun lamang po, ang hangad ko lang po, ang kaligtasan, proteksyon at gabay po ng Maykapal para po sa bawat isa. Magandang umaga po, God bless.
Salamat po, Kagawad Karen. Ngayon naman po ating Kagawad Ryan Zeta.
Kung ano po yung pinalakpak nyo sa dalawa, palakpakan din natin ng malakas, okay? Yung hindi nyo pagpalakpak ay pambabastos yun. Okay po, ah?
Wala problema doon. Punong barangay. Walang problema. Hindi naman po importante yung palakpak eh. Ang importante yung presensya natin sa ating watawat. Tama po ba? Yun. Ayun, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ano, ako yung natutuwa talagang napakarami po ninyo dahil pinapakita niyo po yung paggalang po natin dito sa ating watawat po. Ang hinihiling ko lang po sa inyo, lagi po niyo tatandaan, hindi po kami ang dapat pagsilbihan po ninyo. Ang ating naipangako po sa ating mamamayan ng taga Rosario ay sila po ang dapat na pagsisilbihan natin, magbigay natin ng galang, pagmamahal, pag-ibig at malasakit sa bawat isa po sa ating taga Rosario. Dahil kami po, ako po, hindi naman po kami magtatagal po dito dahil kayo po ang importante, dahil kayo po ang bawat departamento, kayo po ang magbibigay ng kasiyahan sa ating barangay Rosario po. Yun lang po, magandang umaga po, maraming salamat po.
Salamat po, Kagawad Ryan Zeta. Ngayon naman po ating Kagawad Grace Santa Ana.
Magandang magandang umaga po sa lahat ng mga empleyado. Kukunin ko na rin ho itong pagkakataon na ito. Una sa lahat, nagpapasalamat po kami sa mga empleyado na maagang nagtipon dito. Sana po, ito na po ang simula ng magandang relasyon natin bilang kagawad, bilang empleyado. At palagi po natin tatandaan na kaya po kami na andito sa harapan ninyo bilang kagawad at kayo po ay nakatayo bilang empleyado ng ating barangay, ay meron po tayong kailangan pagsilbihan. Hindi po kami ang inyong amo o hindi ang ating mga kabarangay Rosario. Kaya sana po palagi po mamulutawi sa atin ang respeto, pagmamahal at pagkakaintindihan ng bawat isa sa atin. Ako po ay makikiusap na sana po tigilan na po natin ang politika. Magserbisyo po tayo ng may respeto sa bawat isa. Alam ko po, kayo po Karamihan po dito ay naiipit lamang sa sitwasyon at wala po tayong magawa. Wala po akong galit o sama ng loob sa bawat isa sa inyo dahil naiintindihan ko po iyan. Basta't patuloy po natin gawin ang ating mga sinumpaan, kung ano man po ang naiwan ng ating Kapitan Ely Dela Cruz, mas pagbutihin po natin pagsiservisyo ng tapat, may pagmamahal sa kapwa at may paggalang sa isa't isa. Maraming salamat po, Kagawad Ace Santa Ana.
Salamat po, Kagawad Grace Santa Ana. Ngayon naman po, ngayon po ang unang araw ng pananalita at pagbati. Ipinakikilala po sa inyong lahat ang ating pong OIC Kagawad Analyn Santos.
Okay po, ay huwag niyo na ho ako masyadong palakpakan, pwede. At sa susunod, bibili na kami ng palakpak kahit walang pumapalakpak, merong sounds. Okay po ba? Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa ating mga kagawad, Kagawad Karen, Kagawad Benny, Kagawad Grace Santa Ana, Kagawad Ryan Zeta. Sa lahat po ng nakikiisa, ang ating pong Super Health Center. Salamat po sa pagpunta. Sa ating pong mga bisita na mga kababaihan, na mga Zumba, at sa lahat po ng mga nanonood sa ating barangay. Pwede po ba ang ako ay magsalita? Okay, pwede makikinig? OIC lang po ako for 2 months. At siguro po ay pagdating ng inyong ating kapitan, at least merong nabago kahit papano. Okay po? Kung merong dapat baguhin para mas maganda, tanggapin nyo. Kung naman alam nyo hindi naman maganda, baguhin natin. Okay? Lalo pa nating paigtingin ang paglilingkuran para sa ating barangay. Una po, isang magandang umaga po sa ating lahat. Makinig po tayo dahil mahalagang mensahe ito para sa ating mga kawani at sa buong Barangay Rosario. Una, ang katotohanan sa pag-upo ko po bilang OIC, walang financial turnover, walang inventory turnover, at maraming iniwang magulong proseso. Ito ang dahilan ng mga pagkaantala at problema na kasalukuyang nadarama natin lahat. Para mabigyang solusyon, may mga hakbang po tayong gagawin para maiayos ang lahat. Tungkol sa sweldo, Ayan, sumigaw. Okay. Ang inyong sahod ay inyong karapatan. Hindi po yan pabor at lalong hindi yan dapat haluan ng politika. Hindi po namin papayagan na maipit ang sahod ninyo dahil lang may iilang opisyal na ayaw gampanan ang tungkulin nila. Alam niyo kung sino sila at huwag kayong magpalinlang at magpagamit sa pagkalat ng fake news. Ginagawa po namin ang lahat, legal, maayos at dokumentado para mabigay ang nararapat sa inyo sa lalong madaling panahon. Okay? Sana ngayon linggong to, mabibigay yung inyong sweldo na 15 at yung 13-month pay ninyo. Okay ba, kagawad? Okay po. Oh. Ikalawa, ang bigas na super sikat na storage. Bigas po na nakalagay po doon sa ilalim ng tulay. Sa aming pagkakaalam at pagkaunawa, ang bigas na nasa storage ay binili para sa katatapos lang na piyesta. Nagtataka po ako at ang aking mga kasama kung bakit hindi ito naipamigay sa takda at tamang panahon. Nagtataka din kami kung bakit may mga sako ng bigas na may amoy na samantalang dapat ito ay mabigay at ma-deliver lamang. Pero ang sabi ni Kapitan sa amin na yung mga natira ay ibibigay sa Pasko. Yung 4,500 pieces ay ibibigay at idadagdag para sa pamaskong handog. Tama po? Kaya inaayos lang po natin kung paano natin maibibigay yung as of today, 3,900 pieces po pa na 5 kilos ang nandun po sa bodega. Liwanag po. Ikatlo, ang kultura sa loob ng barangay. Dapat tapusin na ang nakagawiang maling kultura ng palakasan, palusot at korupsyon sa ating barangay. Hindi po tayo papayag na magpatuloy ang mga maling nakagawian. Asahan po ninyo na ang ating itutuwid ang maling sistema at gawain. Tatapusin na po natin ang palakasan. Magiging basihan na ang wastong pag-uugali, maayos na pagtatrabaho at tapat na paninindihan ng publiko. Ngayon, para sa mga tunay na lingkod bayan, Sa mga pumapasok ng tama, gumagalaw ng tahimik at naglilingkod ng tapat. Kayo po ang dapat na mukha ng Barangay Rosario. Kayo ang kasama namin sa pagbabago, hindi po kayo nag-iisa. At hindi ko po kayo pababayaan. Simula po ngayon, ang inaasahan ko na ang mga kawani ng Barangay Rosario ay maninilbihan, may disiplina, may katapatan, at may malasakit sa kapwa nating taga-Rosario.
Yes, tama.
At gaya ng lagi kong sinasabi, hindi po dapat protektahan ang mali, pero poprotektahan natin ang tama at naninilbihan ng marangal at may takot sa Diyos. May inihanda po kaming munting salo-salo na simbolo ng ating bagong simula at pagkakaisa. Magsimula tayong muli bilang isang barangay na may matuwid na direksyon, may tapang at may malasakit sa kapwa. Maraming maraming pong salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.
Adjourn.
Naway nagtimo sa ating mga puso at itigil po natin ang pagpo-post sa Facebook at pag-share sa Facebook at pagka-comment sa Facebook, lalong-lalo na kapag Barangay Rosario ang nalalagay po sa alanganin. Tama po ba? Tama na natin yung mga chismis, mga simangot, dahil meron tayong executive order. Bawal nakasimangot.
Ngot.
Minsan ako sumisimangot dahil minsan pagod na rin ako, pero dapat inhale, exhale. At hindi ko makita yung mga nakasimangot. <laughs> Okay po? At meron pa ba tayong sasabihin? Wala na po. Yung sweldo po, hintayin natin dahil ang sabi ko, wala tayong attendance na nangyari ngayon. Sabi ko, wala pong attendance, napipila-pila, nag-attendance, pero maya-maya umuwi. Mag-a-attendance po tayo per department at sana sa sarili ninyo, maging honest po tayo. Kung hindi po kayo nakapunta ngayon, at kitang-kita ko naman dapat lahat, sinabihan ko ang secretary, treasurer, office ng punong barangay na sila ay pumunta rito. Pero kung hindi po kayo nagpunta rito, salamat din po. Pero importante, Naramdaman niyo po yung pagmamalasakit, ang trabaho po natin, trabahuhin niyo. Dahil tayo nga po ang tinitingnan, hindi lang ng buong Rosario, buong mundo. Okay po? Maraming maraming pong salamat at meron po kami ng inihandang lugaw. Kung hindi kakain ng lugaw, pumanik sa opisina at merong bida-bidang Jollibee. Joke lang. Kainin niyo po yun dahil pag hindi kumain at umayaw, ibig sabihin, hindi niyo tinatanggap ang pagmamahal at pakikisama ng buong council. Okay po, mamaya may general meeting ang mga head, ang department head, at kami naman po mga kagawad ay magmi-meeting din po sa taas.
Department head.
9 o'clock po. Muli po, meron po ba kayong masasabi? Wala naman.
Hindi kayo naka-receive ng sulat?
Masaya po ba tayong lahat? Masayang masaya. Maraming maraming pong salamat at sana mag-ingat po kayo sa lahat ng ginagawa ninyo.
Sabihin ko kay Pastor.
Sa lahat ng mga nagtatrabaho, dapat lagi tignan ninyo una si Lord dahil kayo nagtatrabaho at naway lagi kayong pagpalain. Okay, pwede ba daw tayo mag-picture taking?
Okay, yan po. Picture taking daw po. Lahat tayo. Yan po yung